Magandang araw. Napakatindi po ang mensahe na ibinilin ni President Duterte kay Madam Honeylet sa kanilang pag-uusap sa loob ng kanyang detention facility sa ICC. At ito po, nananawagan siya at inuulit niya ang kanyang pakiusap. Binilin niya rin ito sa kanyang anak na kay Vice President Sara na dapat suportahan ang Team PDP. At hindi lang po yan. Sinabi pa po ni President Duterte na kung hindi susuportahan ng sambayanang Pilipino ang kanyang partido, ay kakalimutan na lang natin siya. Ito po ba ay ibig sabihin, mga kababayan, na kapag hindi manalo ang Team PDP, tuluyan na lang natin kalimutan na makauwi sa Pilipinas itong si President Duterte? At ano naman ang kanyang komento patungkol sa pag-endorso ng kanyang anak na si Vice President Sara kay Imee Marcos, kapatid ni Bongbong, na siyang nagpakulong sa kanya sa ICC? At ano naman ang komento ni Madam Honeylet? Yan po yung ating pag-uusapan at bigyan ng mga importanteng analysis at opinion, mga kababayan. Tara, simulan natin panoorin itong video at interview na mula naman kay Michael King sa The Hague, the Netherlands.
Sa tatay.
Sabi niya, kalimutan niyo daw siya kung di niyo daw suportahan ang PDP niya.
Ah, yeah, straight PDP lang, straight na eh.
Magkalimutan na lang daw.
Ano man?
So nakita natin, mga kababayan, na napakaseryoso po yung pagkasabi ni Madam Honeylet. Ibig sabihin, paulit-ulit ito na sinasabi ni President Duterte para sa atin. Hindi lang na ito yung napakalaking tsansa na siya po ay makauwi sa Pilipinas, kundi magkaroon po tayo ng boses diyan sa loob ng Senado. Dahil tandaan natin, mga kababayan, lahat na ginagawa ni President Duterte ay hindi para sa kanyang pamilya, lalong hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa sambayanang Pilipino. At ang pakikiusap ni President Duterte na suportahan itong Team PDP ay para sa atin lahat yan, mga kababayan. Kaya muli, hindi lang po ang ating personal na pagboto ang kailangan ng Team PDP, Team Duterte, kundi ang ating pangangampanya. Ilang araw na lang at magkakaroon na po tayo ng isa sa pinakaimportanteng araw sa taong ito. Ito po yung election sa May 12. Kaya ano pang ginagawa natin, no? Mag-double time, mag-triple time na po tayo na manawagan at suportahan at iboto ang Team Duterte ng bawat pamilya natin. Sa mga OFW naman natin, no, na bumoboto ngayon at nakita at may paghihinala ng matinding dayaan, ituloy lang po natin at idokumento niyo po para mayroon tayong ebidensya na magagamit sa panahon na tayo po ay magrereklamo dahil sa kanilang gagawing pandaraya.
Ma'am, galing na naman all over the world.
Tapos nag-ano kami ng ano. Kasi memorize ko pa ang Psalms 23. The Lord is my shepherd. Dalawang beses, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures.
Amen.
He leadeth me beside still waters. He restoreth my soul. He leadeth me the path of righteousness for His name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Dalawang beses ko inan.
So nice.
Surely goodness and mercy. Sabi ko, hindi, hindi maybe ha, surely.
Yes.
Surely.
Amen.
Amen.
Nagkuhan mo, ma'am? Nag-Bible study, nag-sharing mo, ma'am?
Memorize ko man kasi yan. Favorite ano ko kasi yan. Tsaka ano yung ano niya, yung tawag nito.
Kumusta yung tulog, ma'am? Kanang okay lang karon namin yung pakiramdam niya.
Okay, Yung mababait yung mga ano, yung bago na na guard dyan.
Staff?
Duterte rin yun, ma'am.
Di ba?
So dahil sa dami ng Duterte supporters, no, at talagang napaka-well known po ang apelyidong Duterte ngayon sa buong the Netherlands, particularly po dyan sa The Hague. So yung mga security ngayon, maka Duterte na, no? Ganyan po kalakas ang impluwensya, no? Kalakas yung karisma ng ating Tatay Digong. And nakita naman kasi, no, ng mga dayuhan kung gaano karaming Pilipino yung sumusuporta kay President Duterte. Siyempre, nanonood din po yan sila ng balita. At ngayon patok ang usapin po sa ICC at yung pagpapadala kay President Duterte. Dahil ang pinag-uusapan din po dito ay legality, no, sa pag-aresto sa kanya. Kaya lalong sisikat ito at siyempre nakikita po ng buong mundo kung gaano karaming tao yung sumusuporta sa mahal nating Tatay Digong. Kaya ganun lang talaga sila, no, na parang na-impluwensya ka na rin po yung mga dayuhan, no, at pati sila napamahal na rin yung ating Tatay Digong. Salamat, Ma'am Honeylet, sa iyong pagbibigay ng update. And of course, sa kababayan natin yan kay Michael King, may-ari ng video ito.
Sabi sa akin, yung matangkad na lalaki.
Oo.
Ma,
Duterte.
<laughs>
Yeah, lahat sila, lahat ng empleyado.
Duterte na sila.
Sa salamin kasi sabi ko, hi! Sabi ko, sabi nila, alam nila. Sinabi niya ako, chop suey daw, nilulutuan.
Wow.
Chop suey!
Ibig sabihin, ma'am,
Alam ng pagkaon.
Ma'am, sa terminal ng ticket, alam na nila kung saan kami pupunta. Alam na nila. We know you go to Duterte. Okay, we give you the ticket.
Mamalita pa, ma'am, yan o.
Ma'am, pwede pakiulit
Ma'am, pakiulit yung message ni Tatay.
Sa taong bayan.
Kalimutan niyo lang daw siya kung di niyo suportahan yung PDP niya.
Allah.
Iyon, yan po yung
PDP niya, sabi ko.
Palangga talaga na niya.
Sabi ko, ano, this time, ano.
Po tayo, ma'am.
So yun po ha, mga kababayan po natin ha, napaka-importanteng mensahe ni Tatay Digong. Kalimutan na lang natin siya kung hindi natin susuportahan ang Team PDP. Pero para sa ating pag-uunawa dyan, napakalalim po yan, mga kababayan po natin. Kasi pwedeng yan ang isa sa pinakamalaking dahilan, no, para mapabilis yung kanyang pagpapalaya kapag manalo po itong Team PDP at mapapabalik po siya sa Pilipinas. Lalo na ngayon, kontrolado ni Marcos Jr. ang Kongreso at ang Senado. No? At syempre, para maproteksyonan din po si Vice President Sara against po sa mga naglalaway, no, at mga oportunistang, no, mga senador at kongresista na gustong maging vice presidente. At isa diyan si Tambaloslos, no, si Kiso Dikilay na nangangarap na maging presidente. Diba? At yan po yung magiging boses natin, itong Team PDP. Kaya napaka-importante po para sa akin itong panawagan ni President Duterte. Ang endorso naman ni Vice President Sara kay Imee Marcos, ako naniniwala na yan po ay pinag-isipan, pinagplanuhan, at lalong pinagdiskusyonan yan ng pamilya Duterte. Pero syempre, nasa pamilya na lang yan, hindi na nila isa sa publiko. Pakinggan natin, no, yung napakaikling mensahe din ni Ma'am Honeylet.
Ba kanang nasulti si PRRD o komento niya about sa pag-endorse ni VP kay Imee?
Wala siya nag-comment.
Wala
siya nag-comment. Wala siya nag-comment.
Sa imo, ma'am?
Ma'am, pero sa imong opinion, ma'am.
Ah, ako ala lang to, ako itago.
Okay.
Yun. So, maganda po, no? Nakikita natin kung gaano ka-professional po itong pamilya Duterte, si Ma'am Honeylet, no, patungkol po sa pag-endorso ni Vice President Sara. Nagpapakita lang na nirerespeto po nila yung desisyon ni Vice President Sara. Kagaya din po natin, mga kababayan, no, hindi natin dapat ibabash or batikusin itong si Vice President Sara at sisihin sa kanyang pag-i-endorso dahil alam niya ang kanyang ginagawa. Yun na muna yung ating update, mga kababayan. Mabuhay po kayong lahat.